Ayan guys, welcome to my channel, Mommy Jen Channel PH. Ayan. Andito ako ngayon sa palaruan sa Robinson. Kasama ko si Apo at si Bunso. Ayan guys, naglalaro sila ng basketball. Enjoy na enjoy si Apo. At enjoy na enjoy din si Bunso sa kanilang paglalaro. Basketball ang favorite nilang laruin eh. At dito na naman sila, hindi ko alam kung anong pangalan ng laro na to guys. So, ayan. Nananalo rin yan dyan si Apo eh, sa kanyang paglalaro dyan. Yung lumalabas token ang lumabas pag manalo siya. Pagka manalo siya, lumalabas token. Ang dami. Ayan, kaya hindi siya umaalis dyan kasi lagi siya nananalo eh. Kaya hindi pa siya umaalis dyan. Enjoy na enjoy si Apo dyan sa kanyang laro dyan. Kaya tuwang-tuwa naman din ang lola dahil masaya ang Apo. Ayan o, hindi ko alam kung anong pangalan ng laro na yan. Basta nanonood lang ako. Ayan, at bumalik na naman sila sa basketball. Enjoy na enjoy si Apo. At dito guys, dito ako natutuwa sa laro niya. Ito, hindi ko na naman alam kung anong pangalan ng laro na to. Basta yan, laro niya yan. Ayan, nakakatuwa kasi nanalo na naman siya rito guys. Ayan, tingnan nyo guys, ang dami niyang napapanalunan dito. Ang dami, kaya nakakatuwa din si Apo. Mahilig siya talaga maglaro. Ayan, ang galing niya. Oh. Tingnan nyo guys, ang dami niyang nanalo dito. Ang dami niya napanalunan. Ayan, kaya nakakatuwa din. Ang dami niya napanalunan. Napanalunan niya talaga yung jackpot. Ayan, kaya halos naubos na yata yung ticket sa ilalim niyan eh. Kaya tuwang-tuwa din siya eh. Habang lumalabas yung mga ticket na yan, ang dami nanonood sa kanya. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa laro na yan eh. Basta naglaro lang siya dyan. Ayan guys, so tingnan mo, bit-bit-bit pa niya sa katutak, papunta doon sa counter. Pinapalitan namin yan. Pinasok namin doon sa card namin yung ano, yung laman yan. Kaya ang laki na ng laman ng card niya. Ayan guys, for the second time around, nanalo na naman siya ulit ng jackpot. Ayan. Nilagay na namin sa basket dahil sigurado marami na naman. Ang laki-laki na napapalunan. Ayan, 3,000 plus yan, no. Yan lang nakuhanan ko, 2,000 plus. Pero nasa 3,000 plus yan, napanalunan niya. Ayan. Thank you.